Hi guys, good morning. So ayun na nga, for today's video is naglinis tayo ng ref kahit hindi naman siya madumi, lilinisin natin siya kasi palagi ko naman niyang nililinis. So wala siya talaga ang dumi. So ayun, for the mekos-mekos lang ang person bago magluto ng breakfast. So syempre nagluto, nagsaing na muna ako dyan para mapadali ang ating pagluluto ng ulam. Siyempre, ang una kong ginagawa, nag-iinit ako ng tubig. Bakit ba? Siyempre, pangkape yon. Bakit ba ba tinatanong? So, ayun, binuksan ko na nga ang can, ng can opener ang ating meatloaf. Siyempre naman, alangan bunganga mo ang ibukas ko dito. Siyempre, maritas ka, chares. So, after ko siyang buksan, hinugas-hugasan ko na muna yung mga gagamitin kong pang prito.
So ayun na.
I mean, yung lalagyan ko sa kanya mamaya. Siyempre, alangan naman ikaw ang ilagay ko, prituin kita dyan eh. So, ayan, prinito ko na siya. After kong maprito, ayun, ayun, ayun. Naglagay na ako ng mga plato sa mesa. At saka yun din pala, tira kagabing ulam at saka ang aking sinaing. At naglagay na din ako ng plato sa mesa for the go.
I am a psycho. And she's screaming, my, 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 my. Got crazy, she poison me tasty. People say I'm I just want to control. I don't want to.
Gising ka na kagad. Good morning. Good morning. Good morning, baby. Ba't aga mo gumising? Ah, aga mo na naman gumising.
Gura na naman. Walang dagom na naman. Morning. O, saan ka naman kaagad punta?